Grabe, ito pala ang dahilan kung bakit wala si Maine Mendoza. Kasado na sila ni Alden Richards. Naging maugong na naman ang usap-usapan na tila kasado na ang proyekto na paggaganapan ni Alden Richards at Maine Mendoza. Hinihinala rin kasi ng publiko kung bakit matagal na si Alden Richards at Maine Mendoza ang kanilang pagliban sa kanilang mga trabaho. Maganda rin naman kasi na simulan na talaga ni Maine Mendoza at Alden Richards kung anuman ang kanilang binabalak. Dahil nga naman masasabay pa ito sa ilang mga okasyon. Mahihirapan sila dito kung isasabay nila ito. Ngunit ganun pa man, tuwang-tuwa ang buong True-Blooded AlDub Nation sa balitang ito. Nasasagap rin kasi nila ang go signal na ginagawa ngayon ng kani-kanilang mga management. Ang maganda pa dito ay napakadali na kung pagsasamahin na sila dahil ang produksyon na gagamitin naman dito ay ang produksyon ni Alden Richards na Myriad, na alam naman natin na open sa lahat ng mga artista niyang makakasama, at talagang isa na nga si Maine Mendoza sa priority na ginagawa ngayon ni Alden Richards. Kung makikita nyo ay talagang pinaghahandaan na ni Alden Richards ang ganitong mga proyekto sa ikauunlad din ng kanyang produksyon. Marami rin kasing mga proyekto na ginagampanan ngayon si Alden Richards na kinakailangan naman nating suportahan para lalo na sa mga gagawin niya pa sa mga future kasama si Maine Mendoza. Ang maganda dito ay si Alden Richards na mismo ang magde-direct dito at magpo-produce. Di ba't napakaganda ng ginawa ni Alden Richards dati sa Eat Bulaga na ang paghawak niya pala ng kamerang iyon ay talagang seryoso niya nang magagamit sa kanyang trabaho. Kung dati-rati nga ay alam na ng buong AlDub Nation ang ginagawa ni Alden Richards na paghawak ng kamera at tinatawanan lamang siya ni Maine Mendoza na tila napakasweet ng dalawa. Ay ngayon na nabunyag na talagang si Alden Richards ay isa na ring magaling na direktor. Ngunit magtataka kayo dito, hindi ba't si Maine Mendoza ay gusto maging isang writer? Kaya kung talagang titignan mo ang mga pangyayaring ito, si Alden Richards ang direktor, producer, at si Maine Mendoza naman ang magsusulat dito. Diyan mo talaga malalaman na tunay at kapanapanabik ang gagawin nilang pelikula at proyekto, at ito ay talagang inaabangan na ng buong AlDub Nation.
Ayon kay Tina Parents, humahabol na nga si Alden Richards at Maine Mendoza sa mga pagsasamang gagawin nila. Kung matatandaan nyo ay napakailap nila sa isa't isa nitong mga nakaraang taon dahil na rin sa pag-iwas nila sa mga bashers at sa mga kritiko nila na talagang walang awa kung sila ay i-bash. Kahit pa nga wala silang kaalam-alam sa tunay na relasyon ni Maine Mendoza at Alden Richards ay nagbibigay sila ng kani-kanilang mga kuro-kuro at komento na talagang makakasira sa karir ni Maine Mendoza at Alden Richards. Ngunit maganda na lang dito, mabuti nang nariyan ang buong True-Blooded AlDub Nation para ipagtanggol si Maine Mendoza at Alden Richards sa ganitong mga paninira. Kung matatandaan nyo, si Maine Mendoza ay nakakaawa dahil hirap na hirap na ito kung merong mangbaba sa kanya at maninira sa publiko. Ngunit ang maganda dito ay nariyan pa rin ang buong mga True-Blooded AlDub Nation para ipagtanggol siya. Yan naman talaga ang trabaho ng buong True-Blooded AlDub Nation, lalong-lalo na ang mga defender na dati pa lamang nagsimula na. Ganyan-ganyan din kasi ang ginagawa nila dati kay Maine Mendoza at Alden Richards sa tuwing maibabash sila ng mga kalaban nila sa industriya. Kung matatandaan nyo ay sunod-sunod na rin ang mga nagpapakalat ng mga nanliligaw umano at nililigawan ni Alden Richards at Maine Mendoza na sa bandang huli ay nalaman na hindi naman ito totoo at ito ay paninira lamang para mabuwag ang AlDub. Diyan mo talaga malalaman kung gaano kasikat si Maine Mendoza at Alden Richards sa simula pa lamang at hanggang ngayon ay talagang pinuputok pa rin sila ng pangbabash, paninira sa kanilang mga karir nang sa gayon ay masira sila at magtagumpay at mapalitan na kani-kanilang mga iniidolo. Ayon kay Shulby Gilioga, talagang hanggang ngayon nga ay napakatibay pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards at walang iba ito iniisip kung hindi ang magaganda lang na nangyayari sa kanilang buhay dahil na rin ito sa gawa ng kanilang mga fans. Nagkakaisa ang mga Mainers at Aldenatics na talagang sa simula pa lamang ay nakita na natin hindi pagkakaunawaan. Ngunit ang maganda dito, ang nagtagumpay sa kanilang mga fans, walang iba kung hindi ang mga True-Blooded AlDub Nation na talagang milyon-milyon kung gumalaw at talagang kahit ano pang gawin nila ay hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards. Ang buong AlDub Nation ay nagkaroon ng award na talagang tanging iisang fandom lamang na nangyari ito.
Nagkamit pa ng mga multiple Guinness World Record na talagang kahit kailan ay hindi na mapapantayan. Ang tinutukoy nga nito ni Alden Richards at Maine Mendoza ay hindi lang dito sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo na tinalo pa ang fan club nila Taylor Swift, Bruno Mars, Ariana Grande, Olivia Rodrigo, iba't iba pa na mga sikat na fandom. Kaya dyan mo talaga malalaman na talagang kahit anong gawin nila ay hindi nila masisira si Maine Mendoza at Alden Richards dahil napatunayan na nila ito at talagang tuloy-tuloy pa rin at talagang strong at hinding-hindi nila ito kayang-kayang sirain at agawin ang trono kay Maine Mendoza at Alden Richards dahil ang maganda dito ay talagang todo ang suporta ng mga fans kahit na sa mga gawi ng mga paninira nila kay Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay talagang hindi nila magagawa. Kadahilanan na rin ito para gumawa sila ng isang mga proyekto na pagbibidahan man lang or mga komersyal nang sa gayon ay mabigyan nila ng pahapyaw ang buong True-Blooded AlDub Nation. Sa lakas ba naman ng fandom ni Maine Mendoza at Alden Richards ay tiyak kahit ano naman ang gawin nila ay talagang papatok sa publiko. Kaya dapat ay hindi mag-isip si Maine Mendoza at Alden Richards ng kung ano man at talagang gawin kung ano talaga ang nararapat at kagustuhan nilang mangyari sa kanilang mga buhay.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!